Shout out guys! So balik biyahe tayo ng tricycle ngayon. Pag weekend, biyahe tayo ng tricycle. Kailangan ng extra income. <laughs> Alright, let's go. Kailangan ng extra income. Kaya biyahe tayo ng tricycle pag weekend. Hello, what's up po sa inyong lahat mga idol? So welcome po sa ating panibagong vlog at kung mapapansin nyo po, balik biyahe tayo ngayon ng tricycle. Every weekend lang naman po ako magbibiyahe ngayon ng tricycle. Grabe, dahil sa sobrang hirap din ng buhay, kailangan talaga natin ngayon ng extra income kasi kung sweldo lang talaga yung pagbabasihan, talagang walang mangyayari. Unang-una kasi, ah, napakaliit lang din ng sweldo natin sa trabaho, kaya kailangan talaga natin ng extra na pagkakakitaan sa panahon ngayon. At uh, dati na rin naman kasi ako nagbabiyahe ng tricycle. Uh, before kasi, kung mapapansin nyo po sa mga previous vlog natin, at uh, yan, uh, nagba- nagbabiyahe na rin ako dati ng tricycle before mag-pandemic. So nahinto lang po nung nag-pandemic, saka ngayon lang ulit na ano, ngayon parang ngayon ko lang ulit naisipan magbiyahe kasi talagang ano, hirap ng buhay sa taas ng bilihin, sa taas ng mga uh, gastusin sa bahay at sa pamilya, di ba? Ayan, so kaya kailangan talaga natin ng extra na pagkakakitaan para sa pamilya natin mga idol. So, so shout out din po pala dyan sa lahat ng mga solid subscribers natin, mga O F W natin kaibigan dyan na nakasuporta sa ating YouTube channel, Carlo Villas Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. So grabe, uh, so sa panahon ngayon mga idol, sobrang init pala talaga. Grabe, ramdam na ramdam ko yung init ngayon, oh. Ayan, nagbibiyahe tayo ngayon, pero grabe, sobrang init. So lalo na kaya yung mga ano, yung mga full-time nating mga tricycle driver diyan, grabe, sobrang hirap pala talaga din ang pinagdadaanan nila. Kaya dapat uh, bigyan natin ng ano yan, um, bigyan natin ng saludo yung mga kapwa natin tricycle driver na nagbibiyahe ng araw-araw. Sobra, uh, dahil sobrang init talaga pala ng panahon. Ramdam na ramdam ko kahit uh, ngayon lang ulit ako nakapagbiyahe, pero ramdam ko yung hirap mga idol. Kaya guys, huwag nyo pong maliitin yung mga tricycle driver po dyan na nagbibiyahe. Dahil uh, unang-una, maliit lang yung pamasahe, napakamahal ng bilihin, napakamahal ng gasolina. Kaya dapat uh, magbayad tayo ng tama sa kanila. Huwag na natin tawaran kapag uh, nagpapahatid kayo sa mga, lalo na pag malayo.
Grabe mga idol. Uh, ang hirap, ang hirap pala talaga. At uh, ngayon ko lang ulit na-experience to. Ah, sobrang init ng panahon, lalo na ngayon. Napakainit talaga ng panahon mga idol. Ayan po. At uh, dito may pasahero nga tayo, natid tayo dito at meron tayong videographer syempre. Ayan. Uh, sinubukan ko lang ulit magbiyahe ngayon mga idol. So ito nga po pala yung ano natin, at uh, ito yung minimum fare pag na pamasahe dito sa tricycle, twelve, twelve pesos po. Ayan mga idol. At uh, meron po tayong matrix dito, uh, nakadepende po sa layo kung saan po, depende po yung pamasahe sa layo po ng paghahatiran. Ayan, shout out po sa lahat at ride safe po sa ating lahat mga idol. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.